Well, 'yung mga ganyang u- usapin kasi talagang highly confidential ‘yan ano? So, kailangan maintindihan natin yung ano kasi people's lives would be at stake kung ikukumpirma yan na nandirito sila or kung wala sila. So, hindi makakapagtrabaho ng maayos yung I C C ‘no? So, kahit siguro ang maganda nito is ah, let's just work on ah, hypotheticals ‘no? Ang ah, bottom line naman kasi dito is kung tapos na ba yung imbestigasyon o malapit na matapos ‘no? Ako, ang aking ah, educated guess ah, ano ah, tapos na, at least as far as ah, Mister Duterte is concerned ‘no? Tapos na yung uhm, yung investigation sa kanya.
What do you mean tapos na?
'Yun lang ang ano ko, ang aking educated guess. Tapos, uhm, yun na nga, ang susunod na ‘to ay ang application for the warrant ‘no? Pero magandang pag-usapan muna natin, Christian, is kasi alam nyo grabe yung disinformation nung mga ano eh, nung mga maka-Duterte ‘no? Ito lang muna ang unahin natin. Meron bang patayan nung mga panahon ni Duterte? Hindi lang sa Davao kundi ito sa Pilipinas. Tayo lahat buhay tayo ‘nun, saksing buhay tayo ‘nun nung mga patayan na yun. ‘Di ba pinagmamalaki pa nila ‘nun? ‘Di ba ano, uhm, pagka tini-threaten ka, sasabihin, adik ka siguro, tokhangin na ‘yan. Parang ganon. They were proud. So, everybody was aware lalo na itong mga maka-Duterte na ‘to. Alam nila, pinagmamalaki nila na accomplishment ni Duterte yan. And ito yung pagkakamali nila nila Duterte. Inadmit mismo ng P N P ng official documents na may pinatay sila na mahigit anim na libong Pilipino dahil nanlaban daw.